Hey, what's up mga kaibigan for today's video? Welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang ating content today ay magluluto ko ng gulay. So ito po yung gulay mga kaibigan, lutuin natin. Meron tayong kalabasa. Ayan. Ah, okra. Tapos lukbati. Dahon ng saluyot. So ito po yung mga ingredients na ilalagay natin mga kaibigan. Knorr cubes, beef, at saka paminta, luya, sibuyas, bitchin, asin, at bagoong rin mga kaibigan. So mga kaibigan, ako lang kasi mahilig sa mga gulay mga kaibigan, pero yung mga anak ko hindi gaano mahilig sa mga gulay. So ito, meron na rin silang ulam. Yan. Prito na manok. Ayan. So meron pang dito ulam na isda. Ayan. Tilapia. Meron pang dito malagkit. Ayan. Tapos yung saging. Tapos meron pang pizza. Yan. Ayan po mga kaibigan. So ngayon, ang ating content today mga kaibigan ay magluluto ko ng gulay. Alright? Ngayon mga kaibigan, so ito na po yung aking lulutuin. Ready na po mga kaibigan. Oh. Ito yung lukbati. Ito yung okra at uh, kalabasa. Ito yung dahon ng saluyot. Tapos ito po yung ano na po, uh, luya, sibuyas, paminta, bitchin. So ngayon mga kaibigan, dito po ako magluluto. So lalagyan ko to ng mga uh, dalawang baso siguro, mga ganito karami mga kaibigan. Ayan. Ayan. So dalawang kalahati mga kaibigan. Ayan. Ngayon mga kaibigan, ilalagay ko na yung ah ah Luya at sibuyas dito. Ayan. Ayan na po. Tapos, kunting paminta. Ayan. Tapos, bitsin na rin mga kaibigan. Alright. So, ngayon mga kaibigan ay sasalang ko na to mga kaibigan. Ayan. So, ayan mga kaibigan, ito na yun. Ah, takpan ko rin mga kaibigan. Hintayin natin ah, kumulo bago lagay natin yung ah, asin sa bagoong. Ayan po. Alright mga kaibigan. Alright mga kaibigan, so check ko yung aking uh, linuto kung kumulo na ba. Yun. So kumukulo na kayo mga kaibigan at uh, lagyan ko ng kunting bagoong. Yan. Yun, kunti lang mga kaibigan. So lagay din ako ng kunting asin lang mga kaibigan. Yan po. Yan. So ayan, kumukulo na mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, ilalagay ko din yung uh, Knorr cubes na dalawa, yung beef. Ayan po. Ayan. Yun. Tapos ang unahin natin lagay dyan mga kaibigan, yung okra at saka kalabasa mga kaibigan. So ito. Ayan. Ngayon mga kaibigan ay takpan muna natin. Ayan. Pakuluan natin ulit mga kaibigan. So sunod na ilagay natin itong mga kaibigan, ito na yun mga dahon. Alugbati at dahon ng saluyot. Alright mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, ah, ito po yung linuto ko. So Ito po yung una ko linagay na gulay. Uh, kalabasa at okra. Ayan. So, isunod natin lagay na dyan mga kaibigan. Uh, ito na po. Dahon ng lukbati. Ayan. So, ayan. Matapos po, ito yung dahon ng saluyot. Ayan mga kaibigan. Ayan. Ayan na po mga kaibigan. So, halo-halo lang natin ito mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan ay tatakpan ko ulit. Ayan. Ayan po. So, ito na yung kanin na linuto ko mga kaibigan. So, hindi ko na lang lutuin yung gulay mga kaibigan. Matapos na mga kaibigan ay kakain na rin ako. So, alright. So, yun mga kaibigan. So, ito na po yung linuto ko mga kaibigan na gulay. Ayan. So, ngayon mga kaibigan ay tikman ko po kung anong lasa po yung linuto ko. So, ito. Ah, sarap mga kaibigan. Sarap talaga pag uh, gulay mga kaibigan. So, ayan mga kaibigan. Ito na yan mga kaibigan. Papatayin ko na mga kaibigan. Yun. So, ngayon mga kaibigan ay kain na rin ako mga kaibigan. Kakain na rin ako. So ayan mga kaibigan, ito na po yung kanin ko. Ito na yung gulay mga kaibigan. Oh. Yan. May tubig na ako, may saging mga kaibigan. Ayan po. Yan ang gulay. So, yun mga kaibigan. Kain na tayo. So, yun mga kaibigan. So, ito po yung pagkain ko mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan, kakain na ako. So, mag-pray muna ako mga kaibigan. So, ngayon mga kaibigan, kain tayo. Tara. Ito po yung aking ulam. Gulay. Ano? Ah, sarap.
Po yung dahon ng saluyot. Ayan. Kaibigan, masarap ito mga kaibigan. Sustansya. Sarap mga kaibigan. Wala pag gulay ang ulam ko mga kaibigan. So ito po yung okra. Ayan. Ah, sarap. Po yung tukbati. Ayan. Ayan mga kaibigan. Bati. Mmm. Sarap. Ah, kalabasa. Ang kalabasa mga kaibigan ay pampalinaw daw ng mata. Ayan po, kalabasa mga kaibigan. Ah, sarap kumain mga kaibigan. Ah. So yun mga kaibigan, ha. Hanggang dito lang po aking content. So marami sa inyo suporta and God bless to all mga kaibigan. Bye bye.